Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Walang isinagawang pagdinig ang Independent Commission for Infrastructure o I C I kahapon, October twenty, ngunit nagpapatuloy ang kanilang pag-aaral sa mga ebidensyang nakalap noong nakaraang linggo. Ayon kay Attorney Brian Keith Hosaka, Executive Director ng I C I, nagkaroon ng internal meeting ang komisyon kung saan nakatutok sila sa case build-up para sa mga susunod na hakbang. Paliwanag ni Attorney Hosaka, target ng independent body na makapagbigay muli ng rekomendasyon sa Office of the Ombudsman ng mga kakasuhang personalidad na umano'y sangkot sa flood control anomaly.
The I C I was uh, busy with its internal meetings, mostly related to case build-up. No? Uh, this is also uh, because, as you all know, we said that we will be filing uh, referrals to the Ombudsman within the next three to four weeks, at least mga fifteen. No? So we're, we're targeting that. We're looking at our current files, records, and documents that we have gathered so far, and also testimonies, and uh, we'll uh, inform you beforehand before we file our referrals to the Ombudsman.
Hindi pa nagbigay ang I C I ng detalye sa kung sino o anong proyekto ang saklaw ng susunod nilang mga rekomendasyon. Ngunit September twenty-nine, nang unang inirekomenda ng komisyon sa Ombudsman na busisiin kung may paglabag sa halos tatlong daang milyong pisong flood control project na nadiskubre sa Oriental Mindoro. Sa naturang
Nadiskubre ng Senado na may ilan pang red flag sa ilang line items na nakatala sa proposed twenty twenty-six budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Committee on Finance, mahigit anim na libo at isang daang proyekto ang may red flags. Nagkakahalaga ang lahat ng mga ito ng higit two hundred seventy-one billion pesos. Kabilang dito ang mga proyektong walang station number o kulang ang detalye, duplicate projects, mga proyektong binabaha-bahagi at reappearing o naulit ng mga proyekto mula sa nakaraang taon. Aminado naman si D P W H Secretary Vince Dizon na hindi transparent ang mga line item na natukoy ng komite.
I think we have time naman po to work on this, but I think this requires field validation. At nandito po ang ating mga regional directors ngayon, naririnig nila ako. Kailangan po i-validate yan isa-isa.
Kung makumpirma ang anomalya sa mga naturang proyekto, sinabi ni Gatchalian na maaaring tanggalin pa mula sa six hundred twenty-five billion pesos na natapyasan ng budget ng D P W H sa Revised National Expenditure Program o N E P. Bukod pa ito
Sumulat at personal na nagtungo ngayong araw sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I si John Santander, isang cultural and peace advocate. Ayon kay Mister Santander, isinumite niya sa I C I ang isang liham na humihiling sa komisyon na isama sa investigasyon o maimbitahan sa mga pagdinig ang negosyanteng si Maynard Ngu, maging si First Lady Liza Araneta Marcos. Sa personal niyang pananaw, posibleng may kaugnayan umano ang dalawa sa flood control projects issue.
Dun sa final naming letter of sentiments, attached of that, of course, ito yung mga pictures na may kinalaman dun sa, of course, si Maynard Ngu and First Lady Araneta Marcos. So, naniniwala ako na uh, dapat imbestigahan ng I C I yung ganitong uh, sitwasyon o concept.
Si Maynard Ngu ay isang negosyante at kasalukuyang special envoy ng Pilipinas sa People's Republic of China para sa Trade, Investment at Tourism. Kamakailan lamang ay napasama ang kanyang pangalan sa isang issue tungkol sa umano'y irregularidad sa mga proyekto ng flood control at iba pang infrastruktura, kung saan inakusahan siya ng isang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H na siya umano ang bagman ni Senator Francis Chiz Escudero, na mariin namang itinanggi ng senador ang mga paratang na ito. Kaugnay nito, binigyang diin din ni Mister Santander na hindi paglaban ito sa sinumang personalidad dahil aniya nais niya lamang ng isang malinis at patas na investigasyon.
Sa bansa.
Hiniling niya sa
Magkatuwang na lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang Land Transportation at Bureau of Customs kaninang umaga. Pinangunahan ito ni na L T O Chief Marcus Lacanilao at B O C Commissioner Ariel Nepomuceno. Sa pamamagitan ng kasunduan ay mapapaigting ng L T O at B O C ang pagbabantay sa mga pumapasok na luxury vehicle sa bansa. Samantala, kasabay naman ng M O A signing ay ang pag-turnover naman ng isang Lamborghini na nahuli ng L T O sa B G C Taguig City noong nakaraang linggo. Ayon sa L T O, hinuli ito dahil sa hindi nakakabit ang plate number nito at natuklasan din na walang lisensya ang driver nito na isang Korean national. Kaya sa ngayon ay
Nagsagawa ng press conference ang puso ng N A I A na binubuo ng airport workers at ilan pang non-government organization upang ipaabot ang kanilang panawagan sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ayon sa grupo, dapat anilang tignan ng I C I kung may paglabag sa mga probisyon ng transparency at accountability sa ilalim ng Public-Private Partnership Bill matapos umanong bigyang pabor ang pribadong kumpanya kumpara sa publikong interes. Isa sa giit ng grupo.
Matagumpay na recover ng Philippine Navy Western Naval Command ng WESCOM ang isang inihinalang bahagi ng Chinese rocket debris kahapon October twenty. Napansin ng B R P Lolinato Toong P G nine oh two ang isang metallic debris na palutang-lutang sa dagat habang nagsasagawa ng maritime operations sa West Philippine Sea. Tinatayang nasa twelve point seven zero nautical miles sa timog silangan ng Rio Tuba, Bataraza, Palawan.
Agad na nagsagawa ng retrieval operations ang mga tauhan ng F G nine oh two at matagumpay na na-recover ang rocket debris.
Program. Ito ang iginiit ni Senador Dante Marcoleta kasabay ng uh, pagdinig ng Senate Committee on Finance para sa panukalang budget ng Department of Justice o D O J.
Sa pakikipag
Kasabay ng budget hearing, binuksan ni Senador Marcoleta ang issue ng aplikasyon para sa Witness Protection Program o W P P nina Pacifico at Cezarah Discaya. Kaugnay ito ng pagsisiwalat ng mag-asawang Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee, partikular na noong si Senador Marcoleta pa ang chairperson ng naturang komite.
Kaya.
Kinwestiyon ng
How can you apply?
That, that is,
Paano, ano yung i-restitute niya? Alam mo, di, magkakatalo lang tayo rito eh.
hindi. Hindi ho. Ang, let me distinct.
The D O J is in a position to even calculate how much the applicant should restitute before he can be processed under the application.
I'm making a distinction po between process and enjoying the benefits under this act. So, ipoprocess na po yan dahil matagal po naman ang paraan para malaman at matuntun ang lahat ng civil obligation.
Wala pa nga, wala pa ngang, wala pa nga pong statement whether or not meron nga sila. Wala pa tayo eh.
Kailangan po natin makuha ang mga statement ng mga potential witnesses. Kailangan pong evaluate, kailangan pong malaman kung ano po yung lahat po ng ba-
Doon sa, sina, doon sa memorandum na sinasabi mo, uh, Usec, sinasabi restitution?
Opo, kasama po.
Sinasabi dyan?
Hindi, ang word po dito ay civil and legal obligations. Understood po na ang legal obligations has many sources.